Ibang balita mga kasama, isinuko na ng kampo ni Kingdom of Jesus Christ founder at leader Pastor Apollo Quiboloy ang ilan sa kanyang mga armas sa Philippine National Police kaninang umaga. Ayon kay P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil, limang armas ang isinuko ng kampo ni Quiboloy sa Regional Civil Security Unit sa Davao City o sa Police Regional Office eleven. Habang posibleng isuko na rin ang anumang o isuko na rin anumang araw ngayon, araw ang labing apat pang mga armas ng pastor. Sa datos ng P N P Firearms and Explosives Office, labing siyam na mga baril ang nakapangalan kay Quiboloy. Matatandaang inaprobahan ni P N P Chief Marbil ang rekomendasyon ng Firearms and Explosives Office na ipawalang bisa ang license to own and possess firearms ni Quiboloy na nahaharap ngayon sa mga kasong child abuse, sexual assault, trafficking, exploitation and discrimination. Si Pastor Quiboloy ay patuloy na pinaghahanap ngayon ng mga otoridad dahil sa iba't ibang kaso laban sa kanya.